Tara. Nakaharap ka naman sa akin. Harap ka. Ay,
Tanggal mo na.
sakit yan na. Yan na. Huwag mong kaba.
Eh, kaliit mo na may minsala ka ng tao. Tanggalin mo lahat ng dumi mo.
Alam mo na liyam ami in Jesus ko.
Okay, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa tao na to. Gamitin ang kamay.
Hindi natanawan to.
Simula ulo hanggang paa, pagpagan. Pagpag, simula ulo hanggang paa. Sige, tanggalin mo lahat ng duming nilagay mo. Magkasundo tayo, ha?
Nakabag na.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Ay, okay na yan.
Susunod ka rin naman, tanggalin mo na.
Baka hindi lang natanawan ang baka hindi natanawan.
Ako hindi ka away, ha? Tanggalin mo na ng dumi, lahat ng dumi mo. Huwag kayo maminsala ng tao at masipag lang to.
Ganyan.
Nagkaintindihan tayo? Sirain ko bahay mo. Huwag ka na uulit, ha?
Ayos.
Ha?
Ba.
Magkaintindihan tayo, lalabanan kita.
Ano ba?
Makulit ka.
Baka mangalay ka.
Patulugin mo na to, ha? Nagkakaintindihan tayo? Sagot. Di ka nasagot, ha? Gusto mo ng laban? Huwag kang ganyan, ha? Arbor ko to sa'yo.
Eh, ano
Tanggal. Lamang lupa nga lang. Tasikmura dibdib niyan. Tanggalin. Siya'y ubusin mo yan. Sunugin ko talaga lugar ninyo dyan. Makulit kayo. Saraduan kita. Ubos. Ikaw ulit, ha? Magkaintindihan tayo.
Sige, pagpag, buong katawan. Simula ulang ka pa, 3 minuto. Sige, pagpag lang. Ubusin mo na yung dumi na yan. Kaya ayoko nang patagalin, maliit lang naman yun. Yan po ay elemento o laman lupa kung tawagin na. Sa bahay nyo lang po yan, kayo masipag kung saan saan ka nagwawalis. Ano? <laughs> Yan ay sumabit laang sa iyo, no? Sa sunod, tabi-tabi na lang. At mainam kung kaya po ninyo magpausok ng bahay nyo. Nakakapagpausok ka naman, no? Alam mo yung kamangyan lang. Insenso at kamangyan yung may dilaw, di ba? Tanggalin mo yung dilaw, hindi kasama yon ha? Yung insenso lang yung parang lupa. Bago magsimula, hiling po tayo sa Panginoon ng pagbabasbas at permiso makapagpalayas ng mga masasama at kampo ng kadilimang nagbibigay sakit o karamdaman. Sa ngalan ni Jesus. Yun lang ang dasal at bago nyo iikot. Kung may taas, sa taas muna pababa. Tapos sa labas. Para at least pati yung mga bata hindi magkasakit. Gumaan na pakiramdam. Okay, very good.
Tana, tana.
Maliit lang naman. Sa awa ng Diyos ha, walang gawang tao ha. <laughs> Mainam naman yan. Akanin kamay mo. Apa. Magic. <laughs> Sarahan mo na kita. Manalangin na paghingi ng tawad sa Panginoon, patawarin ang mga nagkasala sa iyo, kilala mo man sila o hindi, at isang ama namin, buong puso.
Yan ate. Pwede na talaga car. Ayos mo. Ayusin mo yung car. Isa. Tara. Kaya sa ano ba ikaw?
Always pray lang ha. Okay, God bless.
Super likod kasi.